Nobody here, nobody there. <laughs> Madilim na, uuwi na kami. Bye-bye sa Kalubay. Bye-bye sa Kalubay. Mga ka-EuroPinay, andito tayo uli. Galing trabaho, dumiretso kami dito. Kahit makulimlim, kahit parang uulan. Ayan, manguha kami ng gulay. Ayun, let's go. Manguha tayo ng gulay. Makulimlim na. Kasi alas siyete na ng gabi.
Dahil nasa bakasyon pa rin si ate ko, kaya tayo ang mag-harvest ng gulay niya.
Ayan, dito na tayo. Manguha tayo ng gulay. Ayan, madilim na at nakita ko kaagad ito, bumungad ito. Sus, andito pala siya, oh. Andito pala siya. Ayan. Hindi talaga sila lumaki. At ito. At ito. Ayan, lumaki. Ayan sila. Ayan. At ito, matanda na. Ayan ang mga kamatis. Dito sa ampalaya. Silipin natin ang ampalaya. Sana yung mga bunga noon na. Ay, hindi na sila lumaki, oh. Ay, ito. Hindi na sila lumaki kasi taglamig na. Ayan. Ay, nagkandalaglagan lang. Kukunin ko na lang yan. Ampalaya. <laughs> They already makulimlim na nung kami dumating kasi ah, halos isang oras biyahe namin para pumunta dito. Ay, ayan, madilim na oh, ang paligid. At parang uulan pa. Ayan ang prey. At ito, yung talong. Ang talong. At ayan. Oh. Ang laki. Sus, magulang mandagway na.
Ayan ang paligid. Uulan. Walang katao-tao dito. Kami lang. Ay sa Kalubay, madilim na. Uuwi na. Kami lang nandito. Ayan. Bye, bye, Kalubay. Sana lumaki kayo. Na, bye-bye na. Nag-harvest na kami. Yung, yung pre, konti lang. Ayun, bye. Uuwi na kami. Bye-bye sa Kalubay. Ayan o. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye.